Okay, hello guys. Welcome back again sa ating YouTube channel. And so for today, gagawa tayo ng mga DIY hides para sa ating mga craylings. So ito nga pala yung ating gagamitin. Ito yung flexible hose na pang construction sa yung mga electrical. So ginupit ko lang siya ng ganyan kaiksi. Yan. So ito yung mga nagupit ko kanina, hindi ko na lang nakuhaan. Yan. So hugasan nyo lang mabuti para mawala yung mga chemical or alikabok, dumi, ganon. Tapos binabad ko na rin muna ito sa tubig do sa ating trapal pond para makita natin kung magkakaroon ba siya ng reaction sa tubig or wala. So okay naman, hindi naman namatay yung mga isda natin. So safe naman siyang gamitin. Naglagay ako ng mga molly para ma-check. At crayfish din, kaso nga lang yung mga breeder. And okay naman sila. Tapos gagawin natin, kuha tayo ng mga yan, straw sa soft drinks. So gupitin lang natin siya, mga ganyan lang din, mga ganito lang din kahaba. Yan. Or mapaiksi, mapahaba ng bahagya, wala namang problema. So tatansyahin lang natin to. Ganito lang yung ating practice dito sa ating backyard. Puro halos ano lang tayo dito, puro DIY lang. Siyempre, short lang din tayo sa budget, pero effective naman sila guys dito sa akin. So sana maging effective din sa inyo. And kung meron man kayong ginagawa dyan na DIY din, pa-share na lang din sa comment section para mabahagi natin sa iba. Ayan. So ganyan lang. Ayan, tansyahan lang guys. Tapos mamaya, pakita ko sa inyo yung ating mga breeder na may carry na silang eggs. Yan. So ganyan lang guys. So, ito, lagay mo lang siya sa loob. Yan lang yung ginagawa ko. So ito yung ano lang to, mga hanggang 1 month lang to. First 1 month lang nila. Para lang tipid tayo sa space kasi hindi naman ganun kalaking yung space natin. So kasya dito yung 6. Yan, so 5. Tapos lagyan pa sa gitna. Yan. So 6. So ganyan yung itsura niya guys. Ito nga palang flexible hose, madali itong ano, pag nilagay niyo siya sa tubig, kahit ganito siya sa kaiksi, lulubog siya. Kasi may mga ibang hose na ano, hindi agad siya lumulubog, lumulutang sila. So kailangan niyo palagyan ng bato. Ito okay to. Nasubukan ko na to. Nalubog siya kahit ganyan kaiksi. Yan, so ganyan lang. Lagay lang natin siya ng ganyan. 6 kada isa.
Oh. So ayan, ganyan lang siya guys. Ganyan nyo lang na ilagay, anim yan. Sakto yan. Tapos yun nga, gaya ng sabi ko kanina, goods lang to for the first month kasi mabilis naman silang lumaki. So sa next month, pag napansin nyo na medyo malalaki na sila, tingin nyo hindi na sila kasya dito, pwede naman kayong gumamit ng straw ng sago or ng mga shake, yung kulay black. Yan. Yun naman ang gagamitin natin hanggang mga 2 to 3 months. Hanggang sa mapapansin lang natin na hanggat kasya sila. Tapos pagka nakita nyo ng malalaki na uli, yan, doon na tayo mag-ano ng mas malalaking hose. Or doon na natin pwedeng gamitin yung ating mga standard na ginagamit na tubo or mga PVC para sa kanilang hides hanggang sa kanilang paglaki. O yan, ubos na. Hindi, sakto. Yan. So tapos itong isang to, ay wala na pala. Ay, ayun. Yan. Okay, so ganyan lang yan guys. Tapos ilulubog ko na yun mamaya. Papakita ko sa inyo na siya ay talagang lumulubog. O, ayan. Ito yung ating trapal pond na may mga breeder. So ito isa, buntis. So ayan guys. So, diba? Oh. Lumulubog siya kaagad. Hindi siya kagaya ng ibang ano na lumulutang. Kaya mas goods to, goods na goods to. So ito nga pala yung ating mga crayfish na may eggs na ngayon. Yan. So ito yung isa, dalawa, tatlo. Okay guys, so ito yung mga dates nila. Ito, 7/17 natin siya nagka-egg. So 6 weeks hanggang 31. Ito naman, hindi ko na nasulat yung kanina, pero siya, ang maximum niya is 8/23. Ito, yan. Next month pa to isang to. Pero kanina, napansin ko, pareha sila na mayroon ng craylings. May nakita na tayo niyang craylings. Check natin kung may makikita tayo ngayon. Ayun, may nakita ko isa.
Ayan o. Kung makikita nyo lang din sana. Pasensya na guys, medyo malabo kasi yung camera natin eh. Yung banda doon. Ayun o. Ayan sa may bato. Ayun o, may isa. So, ibig sabihin, nagsisimula nang ma-drop yung mga eggs niya. So, ilang days na lang to, siguro mahuhulog niya na yung lahat. Dito sa isang to, meron din. Yung mga nasilip na tayo kanina. So, hayaan lang natin sila dyan. So, ayun yung mother. Yan. So, yun lang guys. So, yun lang guys. So, next naman, after magkaroon ng after madrop lahat ng eggs, gawa tayo ng video na tips para kung paano natin alagaan yung mga craylings para tumaas yung ating mortality rate, mas madami tayong mapabuhay, kung paano natin mas mapapadami yung mga mabubuhay natin na craylings. Siyempre, sayang din naman, isang buwan at kalahati natin inalagaan. Bali, after pala nila dyan na mapisa, yung tubig na ginamit dyan, yun na rin gagamitin ko para i-transfer sila dito. Yan, dito. Para dito sila mag-grow out hanggang 1 month. So, after 1 month, check natin yung mga kung magsa-same size sila or hindi. Tapos yung mga medyo malalaki doon, ililipat na natin dito sa ating pinaka-grow out. Yan, diyan natin sila palalaki hanggang sila ay mag 6 months or yung pang-out na natin. Yan. Tapos yung mga may iwang maliliit, dito iwan pa rin natin sila para hindi naman sila mabuli, para makahabol din. Tapos pag medyo lumaki sila ng bahagya or makakasabay na sila, saka natin sila ililipat ulit doon. Yan. So ito lang yung setup ko, simple lang. Yan yung ating pang mga breeder. Tapos pag may nabuntis, kukunin natin, lagay natin dito para nakabukod, hindi ma-stress. And ayan, may isa pa pala tayo dito na hindi pa nalilipat kasi wala pa tayong space. So may isa pa dyang buntis. So ayan guys.
Ay nga pala, bumili na rin ako ng hornwort. So bali konti lang yan dati, ako na rin yung nagpadami. Kasi maganda yan kapag ka nag-hatch na yung egg, lagay nyo siya sa mga craylings, pwede nila yan maging hides at the same time, kinakain din nila yan para iwas tayo magbigay ng maraming pakain sa kanila ng mga feeds or pellet para maiwasan muna yung pagdumi ng tubig natin. Since hindi pa tayo pwede maglagay ng filter sa mga ganyan kasi may higop sila eh. So puro oxygen, oxygen lang muna tayo. Yan. So yun guys, yun lang muna yung tips ko sa inyo. And sa next video natin, gawa tayo ng complete video para magkaroon ng guide sa pag-aalaga ng craylings. Okay guys, happy keeping! And pa-subscribe naman dyan sa mga bago nating manonood. Salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa ating page.